Magandang umaga po at ito na po ang ating finished product ng ating nilutong embutido. Atin po nga hanguin. Ito po in-steam ko ng four to five minutes. Atin na hong hahanguin at ating palalamigin bago natin ilalagay sa fridge para ho ma-set ng husto. Nakagawa ho ako ng sampung medium size ng embutido. Ito ho ay luto na at pwede nang kainin. Kaya lamang ho, mas masarap. Ay, ang iba ay piniprito. Ako hindi na ako nagpiprito dahil mas gusto ko itong kinakain ng ganito. Kahit itong anak ko ay gusto ito ng ganito. Ito ay luto na. Hindi nyo na ho kailangan prituhin pa ito. Palalamigin na lang natin at ipapasok natin sa fridge para ma-set ng husto paglamig niya. At ang iba ilalagay ko sa freezer. Ito po ang Ito po ang ating finished product ng ating embutido na ating unang palalamigin. Ito ho ang ating finished product ng ating embutido. Mainit pa ho ito, kaya ganito ang itsura. Mmm, sarap. Mmm, sarap. Palalamigin na lang ho natin at atin hong Ayan ho ang ating finished product ng embutido. Ito po ay napakasarap. Kaya lamang ay napakainit pa. Atin ho munang palalamigin at ilalagay natin ang iba sa fridge para maset ng gusto. At ang iba naman ay ilalagay natin sa freezer. Mm, sarap! Masarap po. Pwede na itong kainin dahil ito ay na-steam ng forty-five minutes.
Atin pong palalamigin ito at kung gusto, gusto natin iprito bukas ay pwede namang iprito. Pero ako hindi na nagpiprito nito dahil ito ay lutong-luto na. Maraming maraming pong salamat sa inyong panonood.